Hello, hello mga ka-YouTubers. Ay, hindi pala. Hello guys. So, nandito na naman tayo sa ating vlog. Ang balde nga diin. Para to, gibutangan kong tubig sang ano, kanding. Sirado sana dira, tibi. Oo, kay basi magawas ang kanding. Ay, hindi, hindi na. Kani, gawas naman gali to. So guys, ngayon guys, ang iba-vlog ko sa inyo ang aking alagang si Chunky, guys. So ito, pangalawang buntis na niya, guys. Pangalawang buntis na ni Chunky. So ngayon, ang ika-2 buwan at 26, 27, 28, 29. 2 buwan at 3 araw na, guys, sa kanyang tiyan, guys. So makikita na natin na may umbok na dyan, guys. So palatandaan na buntis na yan. At kasi hindi na din siya naglandi liwat, guys. So ayan na guys, ang kanyang tiyan. Ayan. Oh, ayan. May umbok na yun, guys. Nakita nyo. Yes. So, pangalawang buwan na niya, guys. At pangalawang buntis na rin niya ngayon. So, update lang tayo sa kanya sa susunod na vlog natin, guys, kung mag-ano ang kanyang tiyan. Kung yung 80, 85 days, kung may makikitang senyales na may buhay or may mga biik na sa loob ng kanyang tiyan o buhay na mga biik sa loob ng kanyang tiyan, guys. So, ito, ewan ko kung na-vlog ko ba yung kanyang paglalagas ng buhok, guys. So, ngayon, oh, hindi na, guys. So, nag-ano na siya, tawag dito, nagbalikan ang kanyang mga buhok, guys. Nung sa Facebook ko, guys, in-upload ko yung naglagas ang kanyang buhok. So, ngayon, oh, okay na, hindi na po siya, ano, tigas na, guys. Ayan, matigas na. So, ito lang po muna ang ating, ano, vlog ngayon, guys. So, bye-bye sa susunod naman pagka 85 days niya, kung maraming biik sa kanyang tiyan or may mga biik sa kanyang tiyan or buhi ang kanyang mga biik sa loob ng kanyang tiyan, guys. So, yun lang muna. Bye-bye. Bye-bye na, Chunky.